Morning.
Ano pong pangalan ni Tatay?
Ruel Carriedo.
Opo.
Sa amin Quiapo yung Quiapo, ah.
Po?
Sa amin yung Quiapo.
<laughs> Carriedo lang. <laughs> Tay,
Yung LRT amin.
<laughs> Opo, sakop ng ano yun eh. Ng Carriedo eh.
Carriedo, Raon, mga tabi.
Tay, buti po marami pang nagpapagawa sa inyo ng sapatos.
Minsan madami. Halimbawa, kagaya ngayon, alanganing araw, Biyernes. Marami nagpapagawa, Linggo.
Opo.
Linggo, yan, marami.
Ah, kasi gawa ng ano, walang pasok mga estudyante.
Oo, na, walang pasok ng mga ano, estudyante.
Hindi, Tay, kasi di ba sa panahon ngayon, masyado nang bago. Yung iba, makabago. Yung iba, hindi na sila nagpapa-repair ng sapatos kasi iniisip nila mas mahal pa yung repair kaysa sa bibili na lang sila ng plastic or ng rubber.
Ganun din eh, kasi mabibili mo man, China. Gawan China, pag sinuot mo nga, nabasa, tuklap lahat.
Oo.
Pati ano, sako.
Bukod po doon yung mga rubber kasi minsan mabilis masira, mapunit, mabutas.
Pag bumili ka naman ng rubber na peke, dito na bibiyak sa gitna. <laughs>
Opo, yung mabibilis. Totoo yun, Tay. Kasi ako po, experience ko nung paninda, syempre gusto ng tao mura, igagrab mo.
Kaya ako inaano ko sa mga suki ko, kung bibili na kayo at may pera kayo, Marikina na, sapatos ng Marikina.
Pero nung, opo,
Kasi walang mangyayari kung sapatos sa China bibili mo, magandang tignan sa labas, pero yung kanyang loob ng swelas, hindi siya maayos.
loob. Tsaka hindi po nagtatagal.
Hindi kagaya ng mga talaga may pangalan na original na galing yan. Mga mahal yung sapatos, pwede, tatagal.
Opo.
Kaya yung iba, yung mga iba suki ko, sinasabi ko, pag bumili kayo ng sapatos halagang 500, patayin nyo na kagad.
Bago pa magbiyak-biyak.
Bago <laughs> masira.
Totoo, Tay. At least, na-prevent ng magkatubig yung loob, pasukin.
Oo. Madali kasi, alam ko na yan, mga sapatos, pag tinignan ko, sabihin ko, local to.
Eh di ba tay puro disposable ngayon? Katulad sa payong, marami pa rin nagpapagawa, Tay.
Naku, marami. Kahapon, nakalabing lima ako.
Ng payong, Tay?
Sa 51 no.
Opo.
Hindi naman ako inaabot na maghapon. Hanggang alas 10, alas 11.
Magkano din po kinikita niyo sa isang araw?
Aba, nung ano, nung nakaraang buwan eh, kumita ko 1.5.
Isang araw?
Hanggang alas 10 lang yun.
Ng umaga? Aba, magaling na. Okay pa rin po pala.
Lumabas ako ng alas 6. Doon ako umere sa, ano, sa phase 5 dyan sa kabila.
Opo.
Isang upo ko, apat kagad na sapatos.
<clears throat>
O, sa 150, di 600 kagad yun.
Opo, galing naman.
Pag-ikot ko sa kabila, apat ulit.
Galing naman, Tay. Very good. <laughs> Kitang-kitang kabuhayan. Ayan lang po ang service ni Tatay, oh.
Di ba sana kung malalaki? Eh, maliliit pa yung paa, ganyan lang ako, liliit oh.
Ang mga, gawa po ng mga bata.
Ba?
<laughs> Ayan.
Kasi kung sa bayan nila dadalhin, 300.
<clears throat> Opo, totoo yun, Tay. Tingnan niyo po, oh, ganyan yan yung sinasabing sipag lang tay ang puhunan.
Kaya nakakamura na sila.
Kapag madiskarte kang tao, hindi ka magugutom. Kahit si tatay, tingnan niyo po. Ilang taon na po kayo, Tay?
Stenta.
Oh, di ba? Ang
Ayaw na nga ng mga apo ko. Saka, kasi meron din ako teacher. Ayaw na nila.
Opo.
Tinago nga ito eh, hindi inilabas.
Ay. <laughs> Opo.
Di ba yung tag-init? Naku, hindi oh, talaga. Tinago talaga, ayaw kong palabasin.
<chuckles> Para hindi daw po kayo tingnan niyo lang po, ang ganda ng ano ni tatay. Bike lang po siya, yan, sipag, puhunan po dyan ng sipag at saka yung diskarte sa buhay.
Sipag lang.
<coughs> Kaya, ayun si tatay senior na o lumalaban pa ng patas.
Para mabuhay.
Yan guys, ang isa sa mga huwaran natin. Ito po ang sinaunang tradisyon pa ng mga Pilipino, yung nagpapatahi po ng sapatos at nagpaparepair ng payong. Kahit po yung panahon po natin ngayon ay puro disposable na, sabihin nilang oh, madali naman makabili ng payong. Pag sira, yung iba po ang mentality, itinatapon na kaagad. O si tatay po pala ay marami pa ring suki.
Ito, hindi. Marami akong suki eh.
Yun ang kagandahan tayo ng ano.
Ito kasi rin ang binuhay ko sa mga anak ko noon dati.
Opo.
Nung nasa Makati pa ko. Makati pa kami.
Ito talaga tayo ang inyong trabaho na.
Hindi, dati ako sa kumpanya.
Opo. Paano nyo natutunan po yung ganyan?
Lagi ako, tingin-tingin lang.
Talagang pag gusto mo matutunan ng isang bagay at may dedikasyon kang matuto.
Kaya, walang imposible eh.
Totoo po. Sa taong gustong maghanap buhay ng tama, ng patas at makatulong pa rin sa pamilya. Kung tutuusin to si tatay, dapat eh, oh, ay, hindi, ano-ano na lang tayo sa bahay, relax-relax na lang.
Papahinga na, sabi nga eh. Oy, hindi pwede. Kasi high blood ako eh. Pag nung tinengga ako sa bahay nga ano, nag-collapse ako eh.
Lalo tayo, no?
Kasi hindi nasabi ng doktor eh, kailangan exercise.
Kikilos ka, totoo po.
Huwag ka naman magpagod, sabi sa akin.
Opo, wag niyo lang masyadong anuin yung sarili niyo tayo sa pagod.
Kaya hanggang alas 10 lang.
<clears throat> Opo, kasi kainitan na paglagpas ng alas 10.
Kainitan na pagdating alas 11 eh. Hindi kagaya nung bata pa ako, pwede. Eh, ngayon hindi na.
Opo, totoo ka naman dyan, tay. Nagbibigay lakas din yan. Kahit paano. Basta wag lang ninyong pupersahin sarili niyong mapagod, ma-stress.
Hindi naman. Para lang ako naglalaro.
At least na i-enjoy niyo pa tay habang may kumikita kayo ng sarili niyong pera. Tingnan niyo.
Kahit pa binibigyan ka rin ng pera, iba yung talagang.
Opo.
Pag nasa bahay ka, wala ka namang kausap. O, yung mga apo ko nasa kwarto.
Totoo, tay.
O, no. Bihira kami magkita-kita. Kakain nga lang, hindi pa kami magkita-kita eh.
<laughs> Opo, kasi may mga kanya-kanyang trabaho na at lakad.
Parati ako mag-isa eh.
Busy sa buhay. Wala na kayong asawa, tay?
Namatay na, nabangga ng train.
Ay, saan?
Sa Makati, sa Buendia.
Kailan po?
19 na 1982.
Ah, matagal na. Ah, di na kayo nag-asawa, tay. Ah, matagal na po palang balo si tatay. Ilan anak niyo, tay?
Tatlong babae.
Ah, opo, ano po yun, ano? Nabangga ng train tumawid?
Kasi sa Buendia, dalawa riles.
Opo.
Isang papuntang Tutuban, isang papuntang Bicutan.
Opo.
Eh, nagsasampay yun eh. Ang sampayan namin nasa kabila kasi ng ano eh.
Ah, malapit kayo no, doon bahay niyo.
Oo, doon talaga kami sa riles. Hindi ka naman pwede magsampay sa harap ng bahay kasi sinusungkit. Sinusungkit yung mga damit ng mga <laughs> nakasakay sa tren.
Opo.
Hindi niya napansin yung biyahe Bicol, parating na, nakatingin siya sa Buendia. Dito tinamaan sa mukha.
Ah.
Comatose.
Ay, Diyos ko, Lord.
Dinala sa Makati Medical. Nasa trabaho ko noon eh.
Opo.
Dinala sa Makati Medical, isa lang sinabi ng doktor, kung may pera ka.
Mabubuhay ng matagal.
Comatose eh. <laughs> Eh, kung wala ko kayong pera, uwi niyo na lang. Inuwi ko na lang. No, pagdating sa bahay, patay na.
Diyos ko po.
Eh, sabi ko, malaking gastusan mo yan. Comatose yan eh.
Opo. 50-50 pa yung chance nun pagising, tay.
Buhay yung katawan, patay yung utak.
Oh, kasi yun yung nadali eh.
Yun na dito eh, sa ulo eh.
Opo.
Kaya mahirap na yung nakatira ka rin talaga sa riles eh. Yung isip ko, nasa bahay eh.
Ilan naging anak niyo, tay?
Tatlong babae.
Opo. Po, ayan po si tatay. Tingnan niyo naman po ang sipag ni tatay, oh. Maagang nabalo yan, maagang niya yung kanyang mga anak. Mag-isa niyang itinaguyod after mabalo.
Oo, nandyan na, namulot ako ng basura sa Kasing Kerry. Nagtinda ng halaman. Kung ano-ano, basta mabuhay lang.
Opo. Sinuklian naman tayo ng inyong anak ang kabutihan, tinan mo nakatapos.
Nasa Amerika na isa.
Opo.
Yung isa nasa Oman.
Ang galing mo na dalawang nasa abroad at isang teacher dito, tay. Galing ni tatay.
Tapos sa mga apo, swerte, teacher yung isa. Diyan sa St.
<coughs> Opo.
Vincent. Dalawa na may college.
Ang galing naman ni tatay. Yep.
Kaya ayaw nga nila naggaganito na ako.
Kahit paano kasi tay, kaya ka na nilang suportahan sa pag araw-araw.
Eh, kahit nabigyan ka ng pera, iba talaga yung... Sabi ko nga, ayaw niyo ba noon? Nag-exercise na ako, kumikita pa ako. May kausap pa. Dito, wala akong kausap eh.
Opo.
Kaya sa bahay ka lang, Facebook, TV, higa, kain.
Mhm. <clears throat>
Facebook, higa, kain. Facebook, higa, kain. Ano niya?
<laughs> Opo, mas nai-enjoy niyo pa yung pag-exercise na kumikita pa.
Hospital, ang labas ko. O, kaya lang, tinetext kagad nila ako kung nasaan ako.
Opo, nag-aalala sila.
Oo.
Mm. Ayan guys. Ito po si tatay, isa sa mga huwara nating mga super lolo at tatay. Mag-isa po niyang itinaguyod dahil maaga siyang nabalo.
<laughs>
Mag-isa niyang itinaguyod yung kanyang mga anak at ngayon ay nag-aalalay na lang siya sa mga apo.
Ano lang ako noon? 27 lang ako nabalo nun.
27? Kabataan pa ni tatay nang si tatay ay mabalo.
Inano niya na po, dinedicate niya na yung kanyang sarili sa mga anak. Kaya nga naman sinusuklian na pero si tatay gusto niyang lumakas pa kaya at mabuhay pa ng mga ayan, yung simple niyang libangan, hanap buhay na libangan. Tay.
Libangan na ako dito. <laughs> Kaysa nasa bahay lang.
Tay, baka may gusto po kayong batiin sa mga anak niyo, Tay. Baka gusto niyo batiin ang mga anak niyo.
Ano pa?
O yung mga kamag-anak niyo na hindi niyo nakikita.
Nakikita ko, iba nasa lahat sila nasa Maynila.
Ah, nakakapunta rin, napapasyalan niyo pa rin sila sa Manila.
Lahat sila nasa Maynila. Ako lang nandito sa ano.
Saan po kayo nakatira dito, Tay?
Diyan ako sa Southville.
Kasama kayo sa nagkaroon ng relocation noon diyan?
Galing kami Makati eh.
Opo, yung mga isa sa mga lugar na na offera ng ano relocation dito tayo sa Southville, ano, pabahay.
Pabahay.
Opo.
Kami unang dinala dyan eh.
Opo.
Southville eh.
Oh, buti naman tayo tinanggap nyo.
Dapat nga Calauan. Kasi doon merong biniling lupa si Binay.
Opo.
Sa layo, sabi niya, pag nagdala ka ng ulam doon, pagdating doon, panis na.
<laughs> Opo.
Sa layo. Eh, diyan kami nalagay.
At least dito, kahit paano sa Laguna, tahimik na tayo, malapit pa.
Yung ko eh.
Opo.
Kapitan namin si Dena nung araw eh. Siya yung barangay captain namin eh.
Si Mayor Dennis po. Mm-hmm. Ngayon, mayor na natin. <laughs> Ayan po guys. Oh. Kaya yung atin pong mga kabataan ngayon, tiyaga at sikap lang. Tingnan niyo po si tatay, hindi siya sumuko sa buhay. Mag-isa niya ng maaga niyang mag-isang hinarap ang hamon ng buhay para sa pagpapalaki ng mga anak.
Text na kagad. Hindi pa <laughs>
Ayan po, oh, inaalam na ng kanyang apo kung nasaan po siya.
Ayun na.
Ayan, pina-repair ko po yung shoes ng aking panganay na anak. Kasi po minsan inaabutan siya, kasi bahain yung lugar namin, inaabutan siya ng baha. Ayan, at least yan po pang, magagamit niya pang PE-PE man lang. Sayang po kasi eh.
Ito yung apo ko, dalawa.
Ay, ang galing naman.
Puro medal.
Ayan na po ang apo ni tatay. Oo nga, tay. Mga babae din po pala.
Puro medal. Oo. Wala sa lalaki ko, ano, criminology.
Oo. Oo, tay, matatalino, tay. Magagaling, masisikap. Graduate na yan, tay.
Eto, teacher din na kinukuha. Sa hindi siya nag-aaral.
Opo. <laughs> Ah, opo. Ang galing naman ni tatay. Ayan po, yung kanyang dalawang apo. Oh. Kaya, mga maalalahanin tayo, no?
Puro medal yan.
Ayan po, magagandang bata.
Oo. Puro makalolo.
Hello po dito sa dalawang magandang batang apo ni tatay. Ayan.
Puro makalolo yan.
Magaling naman. Tay, subscribe na ako tayo sa YouTube, tay, ha?
Ano nyo?
Mama Sid TV po.
Mama Sydney?
Sid lang, Mama Sid.
Atin lang.
Opo, Sydney pangalan ko. Mama Sid TV.
Sa YouTube.
Opo. Tapos mayroon din akong sa Facebook, tay.
Pero ang sa Facebook ko po, Aini.
Nasa Facebook.
Apo, Aini Cortez.
Ako ganun din, Noel lang, Noel Cariega.
Ayan, pag nag-subscribe kayo sa Facebook ko tayo, makikita ko yung pangalan nyo.
Ah, sige.
Ayan po ang ating butihing tatay at lolo. And guys, so magandang umaga po ulit sa inyo.
Mababait lahat ng apo ko, wala. Hindi ako na problema. Kasi maaga silang <laughs> wala nang ano, lola eh.
No. Opo, pero makikita mo nyo tayo yung mga pagsisikap ng bata at nakikita yun sa tatay. Ay, tay, good morning po. <laughs> Bukas po si Mr. Te. Maya-maya po ako nandoon. So, yan po guys. Isang magandang umaga po sa inyo. Have a safe morning everyone. Mainit na naman po. Magdala ng payong. Tubig, tubig po tayo buong maghapon. Ayan si tatay. Tay, dapat may baon din po kayong tubig.
Meron ako.
Para pagka ganyan pong naabot kayo ng pagod. Nagalmusal na ba kayo, tay?
Tapos na.
No po. Ayan.
Tumakas nga ako dahil tulog pa isa eh. <laughs> Mamaya papasok ko na ako.
<laughs> Ah, maya-maya uwi na din po kayo.
Oo, uwi na ako.
Tas hapon din na kayo nag-iikot, tay.
Hindi na. Sa bahay na lang.
Opo, kasi mainit. Opo, mainit masyado. At least yan tay, may pangbili na kayo ng kape-kape nyo. Meron na kayong pang-relax-relax sa bahay. Pang-load. Abagay, naka-on internet naman kayo eh.
Ah, meron ako internet. Yung anak ko nagbabayad.
Opo. At least kahit paano may sarili kang ano tay, hindi ka, alam niyo, nakakataba din ng ano yung may pera parati sa bulsa.
<laughs>
Nakakataba din ng pakiramdam na pag may gusto kang bilhin at may dumaan, makakabili ka na, hindi ka mga abala ng iyong mga anak no, tay.
Oo. Kahit na minsan binibigyan ka, iba talaga yung sarili kong kita, natutuwa ako eh.
Hindi ka mahihiya kasi tay gastusin. Lalo alam mong ano tay.
Minsan, may dadating na parcel, wala yung tao, di ako magbabayad.
Ah, ang galing naman ni tatay.
<laughs> Nasa eskwela, di nag-iwan ng pera.
<laughs> Nakalimutan.
<laughs> Nakalimutan. Dadating, eh, saka na lang i-text. Sabi niya, Lola, dadating yung parcel. Wala na, bayad na. Dumating na.
<laughs>
<laughs>
Ang galing ni tatay. Ito po ang ating super granny. Senior na yan, pero tignan niyo po, humaharap pa sa hamon ng buhay. Hindi nagpapabaya na umaasa sa pinaghirapan ng anak.
Ayoko umasa.
Anang, yan din tayo ang advocate ko. Ayaw ko din pong umasa sa mga anak ko pagdating ng araw.
Kahit pinagbibigay sila, nilalagay lang sa bangko, binibigay ko sa apo ko.
Opo, makatulong.
Magkano yan?
Opo, na. Yan.
150 lang ite.
Hello, Baby Mars!
Oo, dali, tayo natin.
<laughs> Opo.
Mamaya na, uwi na ako.
<laughs> Ah, sige po, magpapatahi din po yung aking kapitbahay, si nanay. Tama-tama. At least may dalawang customer na agad. Tama nga si tatay.
<laughs> May 300 na agad ako.
Isang upuan ni tatay, meron na agad siyang customer. Hindi niya na kailangang umikot muna kasi, opo.
Umikot ng marami. Saka, nakaka-relax.
<clears throat>
Hindi ako napapagod.
Opo. Saglit niyo lang nagagawa. Eh, ano tay?
Lang.
May pangkape-kape na si tatay. <laughs>
Bawal sa <laughs> Ng kape.
Ah, bawal po. Ay, gatas lang, tay.
High blood eh.
Pero kahit gatas, bawal din yun, tay, sa inyo sa high blood eh.
Hindi rin, bawal. Bawal. Pwede lang sa akin, kapeng barako.
Tsaa, tay.
Barako.
Tsaka tsaa, tay, yung Lipton tea.
Mm.
Kahit di nyo asukalan yun, di ba, tay?
Oo.
Tsaa-tsaa na lang kayo, tay. Healthy pa tingnan yung mga incheck, tay, di ba?
Mm.
Pa-tsaa at Japanese, tsaa-tsaa lang sila. Kaparanggot na tasa. Basta't mairaos mo yung ano ng yung parang makalmay mo yung sarili mo sa tsaa, ayos na.
Saka, isa lang din ang ano nung doktor sa akin sa ano sa Holy Rosary.
Opo.
Sabi niya, sa gabi huwag ka nakakain kahit saging na lang at saka saging sabaw o kaya kamote.
<clears throat> Opo. Opo, nilaga.
Hindi ka na pwede kanin. Ngayon sa tanghali, yan, sige, kainin mo na lahat ang gusto mo. <laughs> Kainin.
Ah, tanghali naman yun eh.
Kasi sabi niya sa umaga kasi, eh sa gabi, tataas ang dugo mo pag nakahiga ka.
Opo. Tsaka hindi mo nabuburn yung kinain mo, tay.
Kaya bawal. Bawal.
Hindi mo na matunaw.
At ang isa pa, hindi na kagaya dati tulog ko. Minsan 3 oras lang, gising na ako.
Opo.
Mababaw ang tulog.
Kapag matanda na na, tay.
Hirap na hirap ako matulog. Pag nagising na, wala na, hindi ka na makakatulog.
Opo. <chuckles>
Kababad na ako dyan sa TV, sa YouTube, wala na, ganun na lang. Naabuti na ako umaga.
<chuckles>
Eh, sa tanghali, yan, tulog na naman.
Oh, pahinga. Ayan, okay lang, tay, kasi galing kayo sa pagtrabaho.
Mm.
Galing kayo sa pagpagod, pag-ikot. Ayan. Thank you so much, tay, ha. Okay lang po ba i-ano ko ta, upload ko to, tatay, ha?
Opo, sige rin. Sige.
Pa-subscribe niyo ako, tay, ha.
Oo.
Thank you po. Ayan po ang ating si tatay, ang ating super granny. Ayan, tingnan niyo naman po kasipagan. Maya-maya dadalhin na yung isa pang shoes ng ating kapitbahay para sa customer ni tatay. Thank you guys. Maraming maraming salamat po. Maging huwaran po natin ang isang super lolo na katulad ni tatay na lumalaban sa hamon ng buhay kahit anong hirap. At hindi siya umaasa kahit na kaya na siyang buhayin at suportahan sa pang-araw-araw ng kanyang mga anak. Yan po guys. Kapit lang po tayo. Minsan kasi depende din sa kondisyon ng katawan ng ating mga lolo. At si tatay ay kaya pa naman. Thank you po. Isang magandang umaga ulit.